Hi guys, good morning. Nandito po ako sa ano. Ano ngalan na di man?
Sylvia.
Sa Sylvia, sa La Carlota City, guys. Guys, nagbakal ko sang plantsa, di maayo ko sila. Pwede ko makaayo? Amo, ikaw ang tag-iya?
Bata sang tag-iya.
Ah, bata sang tag-iya ni sa, o, di maayo gid ko ya, hindi ko magsugot, hindi ko mag-ayo.
May discount.
Salamat, salamat.
Ang 100.
Mag-hi naman kayo dyan.
Hello.
Hi. Hi. Ayan, nandito po ako. Paki-follow nyo naman yung aking YouTube channel. Pwede ko makaayo sa inyo. Maayo lang ko gani, i-follow nyo man ang akon YouTube channel ay.
Okay.
Pwede. Ang akon Facebook.
Ano ngalan sa
Rosie Mesicula.
Oh, ano?
Ah, <laughs> that's it. <laughs> Thank you, guys. Pasensya na po kayo, guys, ha. Talagang ganun po ako. Kahit saan ako makakarating, ang bunganga ko ay ayaw tumigil. Mag-hi. Pwede mag-hi ulit? <laughs> Diri ko nagdako nang, diri ko yang dako gid ya. Galing kay di wala na ko di mong, di nagbalik man ko di kung diin ko ya nagdako ya. Madamo nga salamat, guys.